Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling pinahanga ni Julia Barretto ang mga netizen at mga kapwa artista. Hindi nakahubad si Julia sa latest photo niya sa Instagram. Pero malinaw na makikita ang well-defined athletic physique nito. Naka-cocktail strap dress si Julia sa larawan para ipakita ang latest photoshoot. Lantad ang slim figure ni Julia. Pero makikita ang toned triceps nito. Pwede nang tawaging babaeng borta si Julia dahil sa pangangatawan nitong binatak ng pag-workout. Hindi nga napigil ang mag-comment at hangaan si Julia nina Isabelle Daza, Iza Calzado, Michelle Gumabao, Ruffa Gutierrez, Chie Filomeno at pati si Paolo Ballesteros. Bagamat sexy at slim si Bea Alonzo, iba rin ang hatid na angas ng kaseksihan ni Julia. Anong masasabi mo sa balitang ito?